Good morning, guys! Today is Sunday. Isang linggo na lang. Babalik kasi Mama. <laughs> Hi. New day na naman. At trabaho na naman tayo. Tara. Eh? Uy! Ay, sakate. Ay. Oh, è ora! Come si fa a prendere? Ayan, nagtapon lang ako ng basura. Yung anak ko doon nakikipaglaro sa aso. Eh, nakakatuwa kasi yung mga amo ni Mama nagdala ng colors and notebook para sa kanya. Kaya yun, nagdro-drawing, nagko-color. Tuwang-tuwa sa regalo kasi batang yun, kahit anong ibigay mo sa kanya, maliit man o malaki, tatakbo yun para yakapin ka at magpasalamat. Kaya tuwang-tuwa yung mga amo ni Mama. <laughs> Kasi ang lambing-lambing daw na bata. Ang dali-dali daw pasayahin. Ayun, eh, tara, balik na tayo sa loob kasi ngayon di naman masyadong malamig. Tamang lamig lang. Kaya masarap sa labas. <laughs> Yan, dito na ako sa loob. Magdaldala na lang tayo. Alam niyo kung bakit hindi talaga ako nagtatrabaho ng ganito. Ngayon kasi talaga na-realize ko hindi talaga para sa akin yung ganitong trabaho. Kasi ang hirap-hirap kumilos. <laughs> Kaya, ayun. Kasi ako yung tao na nahirap ako kumilos pag hindi mo sariling bahay. Kasi syempre, kailangan mong mangapa, kailangan mong tingnan kung ano yung mga hindi pwedeng gawin, yung mga pwedeng gawin. Tapos kung may gusto kong gawin, hindi mo pwedeng gawin, yung mga ganung bagay. Kaya talagang <laughs> hindi para sa akin yung ganitong trabaho. Ay, kaya napaka-thankful ko din sa dating amo ng mama ko, yung dumating ako dito sa Italia. Si Nonna Gabriela, parang nona, lola ko na siya. Siya ay nagturo sa akin ng salitang Italiano. Kaya unang buwan pa lang, nakipagsapalaran na talaga ako sa school kasi yun yung nasa isip ko. Gusto ko magtrabaho sa restaurant. Kung hindi ko man kayanin maging nurse, okay na ako dun. Linis, kahit na ano trabaho, wag lang stay in. Kasi talagang nabuburyok ako sa bahay. And then, yung nag-asawa naman ako, yung nag-live-in kami, okay naman kasi yung asawa ko naman, family-oriented talaga siya. Kahit na nasa iisang bahay lang kami ng mother-in-law ko, wala din ako naging problema kasi nakakakilos ako ng gusto kong gawin. Kasi hindi naman pinaramdam ng mother-in-law ko na bahay niya yun, na nakikitira lang ako. Tapos yung kinasal kami, bumaba din kami sa baba kasi up and down yun. Yung baba kumpleto, may kusina, may kwarto, may sala, ganon. Kaya doon kami. And yung nalaman ko, yung problema ng asawa ko, talagang yun ako eh, yung kung ano yung plano ko, gusto ko, nagagawa ko. Kilalang kilala ko ng asawa ko. Pag sinabi ko, lahat talaga gagawin ko, magawa ko lang yun. Kaya, napaka-thankful ko din kasi yung asawa ko supportive. Kasi sinusuportahan niya lahat ng plano ko kasi hindi naman makakasama sa pamilya namin yung mga plano ko eh. And iniisip ko rin naman sila. Yung pagbabalik ko ng trabaho agad-agad pagkatapos kong manganak after 6 months, and naintindihan niya naman. Then, ayaw niya rin kasi na maano ko ng makain ako ng postpartum. Although, talagang grabe yung dating sa akin. Pero, buti na lang, yung asawa ko, eh, yun nga, pinaghandaan lahat-lahat. Gagawa na lang tayo ng other video tungkol sa postpartum.
Pero ngayon yun, ang hirap. Kayo ba? Kaya nyo? <laughs> Ako, mahilig ako sa mga pumunta sa mga kaibigan bahay. Pero yung sabihin mong mag-overnight sa bahay ng kaibigan, hindi pa. Kasi nga yun, nahihirapan ako kapag ka nasa ibang teritoryo ko. <laughs> Kaya mas gusto ko sa sariling bahay. Kaya, tsaka, mahirap din kasi umuupa ng bahay, guys. Yung isipin mo yung pinabayad mo doon sa upa, tapos isang araw yung may-ari gusto magtaas ng presyo, kaya gusto ibenta yung bahay, di ba? Mababaliwala yung sakripisyo nyo. Kaya, ayun, ginawa talaga namin lahat, as in lahat, para magkaroon ng sarili namin bahay. Dito sa ibang bansa, wala ka namang ibang matatakbuhan eh, kundi sarili mo o yung pamilya mong totoo. Yun. Ay, hindi na. Tatakay na. Antayin lang natin na kumain siya.